Hi mga kalugit, meron po tayong client, yung kuko ni Sir, diabetic siya mga kalugit. Ayan oh. Dugay ka na kapalimpyo iya.
Mm.
So ay mga kalugit, tingnan nyo mga kalugit ang kuko ni Sir mga kalugit oh. So punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City Street lang mga kalugit sa guardhouse. Ayan mga kalugit oh. Sawa mo. Ay anak mo dito mga ano? Ah, kilala man ta, kagwapa. So ayun mga kalugit, magsa-start na po tayo. Mother na insulin na di ay ka?
Dugay na.
Utod ka?
Oo, pila na ka tuig.
Amo di ay wala ka gapalimpyo di ay.
Wala na wala ko kabalo.
Hindi ka gid pwede magpalimpyo kay Ginoo ko maputlan ka simba ko.
Wala wala kita ko nga dutay di ba na ano ko ni nga na hospital ng tiil ko madugayan lang ni anon.
Kay nga aman.
Ay nagbanog.
Nagpalimpyo ka?
Oo, nagbanog.
Sa diin?
Ah, dito man sa abot ko dito to nag ano nagbanog.
Di Dire dili.
Hindi ah, di diri.
Diabetic ka mo.
May gani na ano?
Ay di kay ginbasa ko dayon.
Eh, hindi ah.
Di mas ibasa mo ya day, mas mabasa
Basi wala
Gibasa ko dayon.
mo na di ba? Way na ya.
Oh, basta basta matanggal.
Kapila kapila na ko na ya day mapilas day.
Gani kay diabetic ako kay
Ya basa ko, nabasa nabasa ko na.
Mugani basta Mm, diabetic.
Diabetic gina day. Mm.
Biskan man tanggal pa na siya kung may sakit ka nga diabetic, maano gitara dayon.
Oo. Mm. Pero kung sinay nga wala kaya diabetic, kaya babuhi mo yung manginaw kaya wala na yung mas may mapilasan.
Ay inyod gid di dugo ay lahi di ay diabetic gid. Oh.
Antibiotic ang buang ko
Inheritance.
Mm.
Ay na ang pawan man mga 3 days, 4 days na pawan na.
Bago lang mo abot diri.
Hindi get.
Okay pa.
November 30, ah, October 30. Kami nagabot.
October 30 pa man.
Mm. Budlay ba may diabetic eh.
Uwi na yung kaba.
Na.
Wala siya kaba. Hindi siya nadlok. Bakas mo ng soft drinks.
Ay Ginoo.
Danay mo kuko dyan, mudlay makabunggo.
Dugay-dugay na ni may nalimpyuhan.
Wala. Dugay na.
Hmm, dugay na.
Eh mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms, Mintal, Davao City. Street lang mga kalugit sa guardhouse.
Sa di mo banda sa Iloilo, madam?
Bilya.
Sa Dulya?
Bilya.
Bilya.
Arevalo.
Arevalo.
Ah, Bilya Arevalo.
Kapit kami sa mga baybay nga mga bar.
Wala kalami no. Kami kay taga ano man mi, taga Lambunao.
Bitin ang halos. Alam Lambunao. Province na.
Mm.
Kapit kami sa mga beach resort, sa mga bar na lang nga ginadutian ng mga lakot.
Mm, As in?
Mm.
Lambunao na.
Paraiso to sa among barangay.
Di ba layo man ang Boracay dira no no? Mga 6
Layo eh.
Ay, layo na na yung chicken.
hours.
<laughs> ano yan, no, Caticlan.
Aklan.
Aklan.
Aklan, oo.
Pero Ilonggo gapo istorya sa Aklan. Dili.
Gay na.
May, may halo
Do may halo ay
Akeanon, Akeanon.
nga, halo lang do, Tagalog dong,
Ah.
Akeanon, Akeanon.
no?
Pero Ilonggo gyapon ang ano.
May halo.
Hindi. May lakot.
May lakot gyapon.
Ak ak Akeanon day.
Di, yung may, gani, pero may halo lang nga Tagalog gamay.
Oo. Tagalog na.
Pakal, di bla pakalibo ko Ilonggo to bla jong may Tagalog lang nga ano.
Mm.
Ay, ako ko sa Aklan.
Oh, puro Ilonggo pamatian ko puro Ilonggo man to.
Mm, laban kita Ilonggo jong naka mm.
Ilonggo tapos Bisaya. Do may mga Bisaya dito. Kaya nagbakasyon ko sa una sa Boracay.
May high pa sila high.
Mm.
Di mayo gani.
Ara sa personal oh. Sure, no, ara sa, sa, sa personal itong may sakit. Ara siya oh, di mukhang sukoy. Yan so.
Ay, oo.
Wala mo siya sa original.
Mm, wala sa original.
Grabe mo kaya yan ay pag-abot ya do. Kita ko sa dalom sa kahoy ko.
Day ara sa day sa original dayo. Ng laki. Ang original.
So mo na mga kalugit, basta may diabetic mga kalugit, kailangan dahan-dahan lang para hindi ka masugata, ay para hindi mamaga.
Mm, siya na.
Way ang inborn lang ni. Ano genetic ni.
Amo gaya na swerte kay kita no. Nga hindi kita mo sina.
Normal. Mm.
Ya, pila ka tuig antos mo ana oy.
Kit ba yan na ingana?
Long life na na habang buhay mo na dalon mo.
Gani. Hindi na gid maayo na no.
Mm.
Nga muna oh, ang itsura no.
Hindi na ya, mo na na sila na edong.
Kaya magsakit pa ilang mata no.
Mainitan sila, dugang pagid.
Kita mo.
Masilata na sila sa sakit na.
Mainitan oo.
Sa lamig dyan na sila.
Mm.
Grabe nga sum sumpa kayo nga sakit no.
Damo pa sa sakit.
So diri na tamang ay di diri. Dito na tayo mga kalugit sa kuko niyo mga kalugit oh. Ayun. So start na tayo mga kalugit. Ay ito. Ako gani dugay na ko di Davao Ilonggo gyapon ko. Kay puro ka upod ko man diri puro mga Ilonggo. Bye. Lisa. Ayan mga kalugit. Sige.
Mm, nami diyan.
Mm.
Wow.
Ikaw tong abroad dam. Nag-abroad ka sa una? Ay, abi ko abroad ang Ah, okay.
Magulang ko. Eh, si Jan Jan o katong si Perez amo nang anak namong duha.
Ito gani itong dalawa gani itong mga gwapahon.
Oo.
Tatlo pa sila nakabuo.
Tat tatlo na di sila, si Charis pa.
Pero wala sila eskwela, diri nag-eskwela sa una.
Eskwela di sila.
Nag-eskwela sila.
Ting ano
Nag-stop, nag-transfer.
Nabalik sa Iloilo.
di ganaan diri.
Hindi, hindi sila gana.
Gani ibag.
Boring kuno boring.
Sige kwanto day mo ng pandemic.
Mm. Pero dayon sa sa aton dito nga sitwasyon din eh di si Pabla istaya sa kagahon ng tao mo.
Ano na?
Istaya mag-agang tao sa dito.
As in no? Amo guro na baguhan siya.
Mm. Mm.
Mm.
Diri kay maadto ka pa downtown.
Mm.
Mm, mental ka pa ya.
Ay dito agahay dito ang tao dito.
Aga diya sa mag-aga to.
Oo, amo ganda nga lapit kami di.
Tapat lang sa inyo ha?
Lapit lang kami dito sa baybay tapos may mga bar, daw pila ka mga bar to ya.
Ay amo di ay.
Kitikit lang gid ya.
Di sige sila lagaw ko gyapon.
Oo, galagaw siya sa mga barkada, ya dahil respect balay.
Amo Amo di ay nga hindi di ay ka maka ano.
Ilapit lang sa tabok naman ng baybay mo. Mm, maguwan sila.
Kung ako mangguro oy. Tapos nakapasa edad mo nga.
Gani pagkadto ya di kay blackout siya.
Mm. Hindi na nimo masisi ang bata.
Hindi ang daan niya nga ref sa likod ang gay. Sabot-sabot sa gilid man ng ano yung init.
Pero si at, sila ate dito po dili lahi pod sila.
Mm.
Ay dito pod sila sa inyo ha.
Hindi. Antique na sila ya.
Lahi pod
Ah, sila Red Dalen.
Hmm.
Antique na sila yun.
layo na
Layo-layo na sa amin.
Sino?
Inyo.
Antique?
Mm.
Di ang ulo ni mama yung Antique kami susugan kami ya.
Ah.
Maria Flores yung sa Antique ya.
mga tao sa Iloilo basta kapareho apelid ano Periente.
Uy, mainit subong tong Iloilo. Grabe itong patyanay.
Gani.
Di ang kapatulog mo so.
Ginachap-chap pa bala, may wala pili. Lalaki, ginachap-chap la.
Hmm.
Kita pa na sa video ya. Baybas ang kaso.
O gani no.
Lagi napakita pa sa mga intel. May mga bonnet man sila ya. Napakita pa na sa video ya.
Ay Jesus.
Bawo daw ginano.
Ang lawas ya, kita sa lapas. Ang ulo ya sa uton. Bata pa do, 20, 20 plus pa lang.
Uyog ka.
Ang gisapsap nila.
Mm.
Pulis po ang nagano.
Oo, pulis yung mga intel.
Hmm, dako. Wow.
Post ka nung si Into. Ikaw.
Amo na wala na si Duterte no.
Abi nila wala na si Duterte, wala balik yapon.
O ka, ako naging high blood naman eh. Ano to man? Sino ko si Gia gida? Wala pa di wala pa daw maisara kay dingdong di naman pwede. Kay Bobo di naman pwede. Diri sa akon di man di mo magbato sa imo ko mag ano abot inabot naman. Ay, sabi ko, gusto si ang kariton. Topic.
So yung mga kalugit tapos na okay na yan.